Talaga.
Napasubo. Ayan o. Nagsukat, nagsukat na nagsukat, ha?
Suotin ko na to ngayon.
Sapatos, medyas,
Medyas, t-shirt, tsaka short.
short. Eh,
Yari. Kano aabutin? Basta may taga-bayad, okay ako.
Ah, panibagong araw, panibagong vlog ulit. Ah, magandang umaga sa inyo lahat at panibagong araw, panibagong vlog ulit ngayon tayo. Bali ngayon magkakabit tayo ng accessories ng big bike para maganda-ganda naman ang dating. At uh, kakabitan natin siya ng map guard tsaka, kwan, tsaka toolbox, yung top box kung tawagin. Bali ito siya. Bali kahapon niya nakapamili na kami. At uh, ipakikita ko na lang sa inyo kung, kung hindi, hindi na rin ako nag-video ng mahaba. At uh, yun lang yung nag-picture lang kami doon sa S E C nung bumili ng kan ng top box. Bali kakabit natin ngayon. Bali niya, uh, umorder tayo nito. Ito yung kanya. Kasi natilapsik yung kanya eh. Tilapsik yung pag yung umuulan, nasubukan siya noon nasa Nasugbu. Tumilapsik siya. Kaya um, uh, nagpa-order ako ng ganito. Yung pinakatapalodo. Tapos ito yung yung box. Ayan. Ayan yung box. Bali, kakabit natin mamaya. Ito na nga yung mga gagamitin natin. Ito. Yan, para maikabit natin. Bali, naikabit ko na nga yung pan eh. Na, pinoporma ko na yung yung sa ikakabit natin. Yung bali patungan nito.
Ali, kailangan natin itong higpitan. Kailangan mahigpit to. Okay. Yun nga, at uh, kasi nahirapan tayo kung minsan pag yung sa baglaang, minsan umuulan. Kaya kailangan natin kuan. Bali, kahapon nung, nung bumili kami, bali hindi ko na lang ipinakita at uh, yun na nga lang balak ko. Sa ko na lang sa pagkakabit. Ito ko na lang iba-vlog. Pati yung in-order sa Shopee na pinakatapalodo niya, uh, dumating din. Kaya kakabit din natin mamaya. Bali nung sinamahan ko yung ano ko kahapon, uh, bumili nung, nung sapatos nga. At uh, si Utol nga ang nag-sponsor doon sa kanya. Bali, hindi ko lang sinasabi kahapon. Pero alam na niya na si Utol ang bumili. Kaya sinamahan ko siya sa, sa, sa lalaan doon. Namin binili yung kanyang sapatos at, at mapapanood naman niyo sa kanyang vlog. Napasubo. Ayan o. Oh. Nagsukat, nagsukat na nagsukat, ha?
Suotin ko na to ngayon. Suotin ko na.
Sapatos, medyas,
Medyas, t-shirt, tsaka short.
short, short, yari.
Yari. Kano aabutin? Ewan. Basta may taga-bayad, okay ako.
Kanyang vlog. Bali, tuloy-uli natin ito kung ating ikakabit. Bali, mag-unbox tayo noong, noong pinaka-top box.
Yan.
Kaya po. Yan, hindi. Palaban yan.
One. Okay lang sir, dito tayo. Dito tayo. Yan, para maganda yun. One. One, two, three. Isa pa po. One, two, three. Thank you po.
Yes.
Thank you, bossing. Thank you, madam.
Kabili na tayo nito.
Tsaka magaan to, sir.
Hindi na naman siguro bubuksan ko dito kami dumaan sa loob. Ano?
Yes po.
Sa labas na tayo dumaan.
O sa labas na lang, sa labas na lang tayo.
Nakabox naman po.
Total, nasa likod naman nakapark na.
Yan po si Stamina dito.
Pwede naman yun, sir, sa loob.
Pwede po yan pa.
Pwede sa loob.
Sabi niyo dito, sir.
Oh, sila rin nagturo dito.
Sila na din na nagturo na dito.
Akala namin doon sa loob.
Dito, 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 lalabas na kayo dito.
Bali nga, naikabit na natin to. O, naikabit na natin to. Bali, ipapatong na lang natin to. Yan. Bali, iaalay na lang, iaalay na lang natin.
Bali yan, oh. Yan, pogi na siya. Bali, pogi na siyang tignan. Ngayon, hindi na masyadong problema yung mga lagayan at uh, ayan, oh. May lagay na siya ng mga kung sa loob, oh. Uh, lagay ng papeles, kapote, helmet, meron na tayo niyan. Okay na. Bali, kabit naman natin yung bracket. Yung bracket niya. Dito. Bali, susunod naman natin ito. Ito, iaayos natin. Ipita natin ito.
Alam kasi hindi kabitan ito kung minsan tilapsik sa likod ko yung kan, yung tubig. Gano'n nasubukan namin sa Nasugbu. Yung likod ko puro tilapsik ng kan, ng putik. Kaya kailangan lagyan natin to. Bali, kakabit na natin to. Yan. Bali, yan, kakabit na natin. Kailangan tibayan natin to. Yan.
Nalata tuloy hindi pantay. Bale, yun nga, uh, inayos pa. Inalay na rin natin to, pati itong plaka. Kasi oh, medyo nakatabingi siya. Pero okay na siya ngayon. Bali sa mga susunod na araw, lalagyan natin siya ng ilaw dito. Parang nakapiribis tayo ng ano, pampakintab. Bali, nalinis na natin. Bali, nilagyan natin ng pampakintab. <clears throat> Inayos natin yung plaka kanina. Bali, inayos natin yung plaka kanina. Uh, medyo tabingi siya. Kaya, no, kaya nilagyan ko nito. Tumitilapsik siya rito. Kaya pati yung jacket o anumang ko mo basa. Kaya yung tilapsik ng tubig. Tapos ang susunod natin yung, yung ilaw sa harap. Pakakabitan din natin yun. Bali, mahirap din siya sa gabi. Dito ilalagay ang ilaw niya, no? Bali, yung tapalodo dito. Bibili rin. Para hindi madumihan ito radiator.
Ngayon lang natin nakasikaso to eh. Bale, ang gulong yung bago. Ito ang pinalitan. Yung likod, uh, i-order pa lang. Ayan. Kasi hard plastic naman itong ginamit dito. Medyo siya, hindi siya masyadong kuwan. Ang kuwan kasi uh, aluminum, medyo kuwan siya. Uh, maingay. Tsaka mabigat. Hindi gaya nitong hard plastic. Ang bracket naman yung sa ilalim niya, bakal, uh, bakal din naman yan. Oh. Kaya iba-iba siya. Hindi agad-agad siya makakalas. Okay, at uh, maghahanap naman tayo ng ibang aayusin at uh, yung ibang mga sasakyan uh, hindi natin nakakan. Kasi katatapos lang ng medyo ng ulan. Kaya medyo mag-aayos-ayos muna tayo. Pero yun nga, uh, nakatapos na tayo. Yan o. Bale ano, kita niya yan. Kaya hindi na tayo masyadong mamumblema pag yung marami tayong dala. Meron na tayong box. Dapat meron pa nga yan dito eh. Pero titingin tayo ng lagayan. Para pag uh, may ride sa tropa, yung malalapit lang. Pero pag yung malalayo ba, sakit ang likod ko. Talagang ganun talaga pag uh, tumatanda na. Kawawa naman kasi ito. Nahayaan na lang kasi rito. Oh. Kaya medyo talagang kinuha natin. Nililinis natin.